Parang ayaw mo atang pupunta dyan ha. Iisip niya yata mag-iipon ako ah.
Bakit? Eh, di ba kailangan mo mag-ipon? Pag pupunta ka dito, magagastusan ka sa pamasahe.
Ay, wala problema yun. Kasi ginagawa ko nga rin. Eh, paano ko magagawa rin ga- manliligaw sa iyo? Kung hindi kong gagawin yung dapat kong gagawin.
Pwede man dito.
Ako ba? Ay, kahit na. Mas gusto ko personal.
<laughs> Paalam na aking mahal. Masakit isipin na tayo'y nagmamahalan pa. Puso't isipa'y magkaiba.
Sabi ko naman, sabi ko naman sa sarili ko, hindi ako susuko, wala ka pa napipili.
Hmm.
Ako ang gagawa ng paraan. Gumagawa ko ng paraan. Mas maganda sa personal. Pagka, pagka sa video call, uh, dito, madali lang sabihin eh. Pag sa personal, wala. Hihina-hina ka na.
Dimple ko, oh.
Lalim nga na. Laki pa. Ang kabila, wala.
Meron.
Nasaan?
Ewan ko, hindi lumalabas eh. Antok kasi ako eh. Ayun oh. Maliit. Maliit lang. Ayun oh.
Ako meron, maliit lang lang.
Puso't isipa'y magkaiba.
Hindi ko na puta na yan.
Hmm? Naka-record ako, loko.
Ako man hindi ako makatulog. Sabi na, hindi ako makatulog sa uh, kay Nay Dayan.
Ba't ka, ha?
Paloko-loko puta yan.
<laughs> Saway ng bata yan.
Hindi. Kaya, kaya ako na, ano, na, naawa kasi ayoko na mangyari sa pinsan ko. Namatay dahil sa asawa niya.
Mm.
Nabaliw siya, nabaliw siya, nagkasakit siya. Yan, nangyari siya, namatay. Dahil sa asawa nabaliw, nabaliw.
Iniwan ng asawa?
Hindi iniwan. Lagi sila nag-aaway.
Mm.
Eh, naman talagang lalaki, namiss na miss niya ang asawa eh. Malayo, nasa abroad ang asawa.
Mm.
Ah, kaya pala ganyan ang pinagdadaanan mo. Kaya na-experience mo.
Oo. Oo. Kaya sinasabi ko sa'yo, lagi mag-iingat ka sa ginagawa mo. Sinasabi ko sa'yo lagi yan. Kahit hindi ako mapili, okay lang sa akin yan. Isa tanggap ko na yan. Isa nasa sa'yo yan. Wala na sa akin yan. Sinasabi ko siya lagi sa'yo yan. Ang sa akin lang, kung mangyari, huwag na ako may dadamay. Kung nadamay ako, bahala ka ng paliwanag.
<laughs> Wala, hindi natin ano yun. Eh, syempre, ito, na-explain ko.